What's up mga tol? Good morning everyone. So samahan niyo ako sa aking biyahe ngayon dahil babiyahe tayo ngayon from 4 a.m. hanggang mamayang hapon, 4 p.m. Siyempre kasama natin Freedconn Intercoms. I'm using the R1 Pro dahil ito yung kasangga ko sa biyahe during my journey sa daan. Sarap kasi ng usapan kapag ito gamit mo. And at the same time, mas maraming tip, no? Nakakapagbigay ka ng magandang conversation at hindi naboboring yung pasahero mo. Importante ito kasi nagkaintindihan kayo. Halimbawa, meron siyang suggestions or meron siyang shortcuts na ibibigay sa'yo, mas maintindihan mo na, mas mabilis, no? Kasi hindi na kayo magsisigawan, tsaka mas mabilis yung bolahan pagka naka-Freedconn ka. Kaya ikaw, mag-switch ka na ng Freedconn. Dahil sigurado ako, bawat biyahe mo may tip. Yes. Pero syempre, depende pa rin sa'yo yun dahil kung anong moves yung gagawin mo para magkaroon ka ng tip. On how to psycho, kailangan kasi alam mo kung paano i-psycho yung pasahero mo para mabigyan mo siya ng diversion from sadness to excitement, no, during your ride or exciting ride, no, para sa mga biyahe nyo araw-araw. So, nasa iyo na yun, ikaw na bahala dun kasi ang ginagawa lang naman talaga ni Freedconn is to get connected and a clear audio dun sa driver or rider and passenger. So, it's up to you kung anong gagawin mo. It's up to you kung magko-comedy ka, mag-advise ka, kakanta ka, kayo bahala, di ba? Kung anong gagawin niyo sa biyahe niyo. Basta importante, lahat ng pasahero natin safe na makarating sa bahay at sa kanilang mga pupuntahan. Kaya, if wala ka pang Freedconn intercoms or Bluetooth intercoms na ginagamit, I highly recommend this R1 Pro or even other mga models ng Freedconn intercoms dahil lahat yung kalidad and panigurado, maganda yung magiging usapan nyo at mabilis mong mabobola lahat ng mga pasahero mo. Alright? So, switch ka na sa Freedconn kung meron ka pang ibang intercoms na ginagamit and 100% hindi ako mapapahiya sa'yo. Alright? This is jdmotovlog. Kita-kits tayo sa daan and ride safe.